Oh, ha? Ayan. Namitas na kami ng hindi namin. <laughs> Pero may ano naman yan. Pumayag naman na yung may-ari.
Permiso na may-ari yan.
<laughs> May permiso na ng may-ari yan. Gaganda oh. Kaya lang maliliit. Hindi kasi sanay dito yung ano. Ayun, balutin mo yung ano. Ito, dyan oh. Ito pa, Mel, oh. Inano na namin at nahinugan na eh. Ayan oh.
Saan?
Ayan oh yung isa.
Oh, wala na to.
Meron. <laughs>
Wala na. Ito nakita ko kanina. <laughs> Ganito lang talaga siya kaliliit.
Pwede na to. Pag pinagsama-sama yan, marami na yan. Ayan pa oh.
Ay, wala laman.
Bilog na eh. Ito nga, dilaw na oh. Malaki rin tong isa oh. Dito, dito. Ayan, marami-rami na rin yan.
Ito malaki. Hinog na.